Hello so guys. Dito po tayo ngayon sa Dino Discovery Park. Dito po lang, dito po sa Van Poto, na Mercedes. Pasok na tayo ngayon. Hi. Hi vlog. Welcome to my guys. <laughs> uh, yan yung mga white natin tour guide guys. So, yes, yeah, siya yung expert sa mga dinosaurs. Hanapin nyo lang yan. <laughs> Bali guys, uh, 350 yung pandito. Entrance fee. Tapos may free na 100 pesos na nice snack daw. tingnan natin yung mga available na nice snack. Yan yung mga...

Bali, bibili ka ng pagkain doon. Tapos, yeah. Yun. Oh. Pa 3D, 3D pa sila dito, guys. Yan. We are cinema. Okay, ito na po yung part 1 guys. Kamay na yung part 2. Sure, yeah. uh, uh, subscribe uh, my uh, channel. Uh,